Akala ko yung hawak kamay namin noong gabing iyon ay moment lang. Isang sandali na mawawala rin paglipas ng araw, pero hindi pala. Pagdating ng mga sumunod na linggo, mas lalo kaming naging malapit. Hindi kami openly sweet, hindi rin kami nag-uusap tungkol sa feelings. Pero ramdam namin pareho. Isang gabi, galing kami sa overtime shift. Pagod na pagod, pero sabay kaming umuwi. Tahimik siya habang naglalakad, parang may gumugulo sa isip niya. "May hihingin sana ako," bigla niyang sabi. "Ano yon?" tanong ko, kinakabahan. Huminga siya ng malalim. "Pwede bang dito ka muna sa tabi ko, kahit ngayon lang? Kahit habang mahirap pa lahat." Natigilan ako, hindi yon simpleng request. Hindi iyon biro, hindi iyon kaibigan lang. Tumingin siya sa akin. Yung tingin na parang may takot pero may pag-asa rin. "Hindi ko hinihingi na piliin mo ako," sabi niya softly. "Ayoko rin na guluhin kita. Gusto ko lang na habang sinusubukan kong ayusin ang buhay ko, nandyan ka." Ramdam ko agad kung gaano kabigat yung sinabi niya. Hindi ko alam kung dapat ba akong umatras o dapat ko ba siyang yakapin. Pero ang totoo, matagal ko nang ginagawa ang hinihingi niya, ang manatili sa tabi niya. "Hindi kita iiwan," sagot ko. "Pero ayoko rin maging dahilan ng pagkasira mo." Umiling siya. "Hindi ikaw ang makakasira sa akin. Ikaw nga yung nag-ayos ng mga bagay na hindi ko masabi kahit kanino." Tahimik kami sa sandaling yon, parang huminto ang gabi. Then he said something na hindi ko inasahan. Hindi ko alam kung ikatutuwa ko o ikatatakot. "Kung darating man yung araw na handa na ako, ikaw yung gusto kong kausap. Ikaw yung gusto kong pakinggan. Ikaw yung gusto kong kasama." Napalunok ako. Hindi ko alam paano sasagutin. Hindi iyon "I love you." Hindi iyon confession. Hindi iyon promise. Pero iyon yung pinakatapat, pinaka-personal, pinakamasakit at pinakamatamis na bagay na narinig ko mula sa kanya. "Hindi ko hinihingi ang puso mo," dagdag niya. "Ang gusto ko lang, wag mo akong iwan habang hinahanap ko yung sarili ko." At doon, doon talaga ako bumigay sa loob-loob ko. Kasi paano mo tatanggihan ang taong ikaw mismo ang gusto mong alagaan? Hindi ko siya niyakap, hindi ko siya hinalikan, hindi ko siya pinromise ng kahit ano. Ang ginawa ko lang, hinawakan ko ulit ang kamay niya. At naglakad kami pauwi. Dalawang taong hindi dapat magkakapit. Pero doon mas lalo pang nagdikit ang mga puso. Ang hindi namin alam, yung favor na yon ang magdadala sa amin sa pinakamahirap na desisyon ng buhay namin.